I-quote niyo po ako dito. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalaan sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Sasabihin ko po sa inyo yan. Garapal. Kaya, kung meron man pong dapat na umaksyon dito, dapat si Pangulong Bongbong Marcos. Si Pangulong Bongbong Marcos should act immediately. Ngayon na dapat magsalita si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa mga porsyento ng mga congressman pati ng mga senador sa mga government projects. Pagka hindi nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos uh, Jr. dito, gusto kong sabihin kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan. Pero ngayon po, garapal po ang katiwalian sa pamahalaan. Garapan ang katiwalian sa pamahalaan. And if the President does not lift a finger, ibig sabihin kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan. Yan po yung sinasabi natin.